Isasama ko sa ano.
Ayan nga mga mare, nag si Ate Venus na uminom daw, tig-isa kami nga uh, beer in can. Kaya napa-oo kami nang wala sa oras, sa pampatulog daw. Pero sip-sip lang ako, hindi ko naman naubos yung uh, alak kasi hindi talaga ako ano, nagkaroon na ako ng allergy kasi kaya hindi na ako pwede sa maano. Kaya ayan, tapos na kami, medyo kahit ilang sip lang naman ako, ten, pero mukha na akong parang lasing na. Ayan, nandito, hinihintay ko sila Ate Venus. Habang hinihintay ko sila kasi ang tagal-tagal nila sa banyo, ayan, nag-video-video muna ako kasi tulog na yung mga tao dito sa barko. Nandun na lahat sa cabin. Ang tagal-tagal nila. Binibidyo ko nga kung anong oras na sila lalabas. Sobrang tagal nila sa, ano, sa banyo. Kasi naghilamos muna daw sila. Mamaya-maya, nandyan na sila. Ang tagal-tagal nila. Kasi kanina ko pa sila, inurasan ko na halos thirty minutes na ata. Ayan, wala pa rin sila talaga. Akala ko maghihilamos lang sila. Uh, natagalan talaga ako. Parang twenty minutes na ata yun. Sabi ko, parang ang tagal-tagal naman nila. Na-curious ako. Ay, nag-decide na akong uh, pumunta ng banyo. Ayan, kaya pala ang tagal-tagal kasi nagpulbos muna, nag-ano muna si Ate Venus.
Tingnan mo na saya ko. Dito, na, ano mo, Jack?
Ah?
Wow! Ano yung pelikula? Mga mahulog ako.
Ay, madilim, hindi ka hindi kaya ng ano. Hindi hindi siya ano.
Ayun nga mga mare, matulog na yung mga tao. Kami na lang yata dyan nagising. Meron pa naman nag-aanuhan sa, uh, sa kantin. Kaso kami na lang yung talagang gising na gising. Nagkukwentuhan kami. So ayan, ayan na, ayan na. Andito na kami, nakarating na kami. Andito na kami sa Lucena. Akala ko eight pa kami darating or nine na. Kasi sabi ko sa asawa ko nine or eight pa kami darating. Yung pala hindi, as six ata yan o seven. So andito na kami sa Lucena. Grabe, ang bilis talaga ng ano namin. Buti hindi siya maalon na.
Pagkalabas na pagkalabas namin, eh, dito na kami sa gilid nag-antay kay Pau Pau, doon sa anak ko. Siya nagmaneho ng sasakyan. So gusto niya sanang magmaneho ng sasakyan hanggang Manila, pero ewan ko, sabi ko kay Pau Pau, tanungin muna niya kay Papa niya kung papayagan siya kasi sobrang hindi namin ina-allow talaga. So ayan, hinahantay namin siya na, na lumabas. Ah, naglabasan na yung mga truck, mga motor.
Sariwa. Sariwa pa kasi yung mga kopra.
Ano kopra yung nyog?
Ha?
Nyog?
Kopra?
Anong kopra?
Kopra yung nyog?
Kaya nga nyog. Ah.
Andito na nga kami sa Manila, hindi ko na na-video yung ganap na nangyari sa aming biyahe. Kaya ito, andito na kami, sobrang pagod. Natulog kasi ako sa biyahe kasi wala akong tulog uh, masyado kagabi. Habang nasa biyahe kami, kasama ko kasi sila Ate Venus at saka si Ate Lovely. So ayan, nagluto na ako ng ulam ng mga bata. Kompleto sila, ayan, nagsikain na sila. Nagluto kasi ako ng sinigang na baboy, ang mga paborito ng mga bata. Pag ganyan kompleto sila, uh, ganado naman ako magluto.